Guys, hello, good morning. Wala po kasi akong payong kaya yan, yung plastic. Plastic yung payong ko. Snowy day ngayon. Ah, <laughs> gamit ko rin, gamit ko rin to dati nung <laughs> kami pa. Da, plastic, snowy day. Okay, I will. One. Snowy, snowy. Right? It's snowy. Tapos nakasapatos pa ako. Oh. It's snowy day. Tapos yung naka-heels, nakapambahay. Yan. Yan. Yan, plastic. Hindi naman siya kasi ulan. Snow. Ayan, snow. Kaya pwede siya. Ha? Yeah. Tatanggal yung ano ko. Tanggal yung aking ano. Ayusin ko lang, ha? Tatanggal. Oops, puno na ako ng yelo. Malapit na ako sa ano. Ha, malapit na ako sa highway. Malakas ng ano. Ayun. Yellow. Uh-huh. Yung mga sasakyan. Nag-yellow. Color. Ayan po, nandito na tayo sa loob. Kahit sa loob, naabot pa. Nandito na tayo sa loob. Ayan. Oh. Meg! Pagpagilid tayo. Oh. Ah, cold. Ang kamay ko malamig.
Yan. Dito tayo sa store. Yan po. Today is snowy day. Ay. It's not. So, I will mm, dito parang ah, malayo siya. Hindi siya masyadong maabot ng yelo sa loob. Naka heels tayo kasi wala akong ibang sapatos. So, ito, yung bukas again. Mhm. Nagulat ako. Nag-o-open kasi bigla yung ano. Pupunta ako sa ano, sa store. Kasi yung kaibigan ko gustong bumili. Bibilhan ko. Hmm. Pasok po tayo. Papasok.
You throw my hood back on.
Yan, hanap tayo ng mabibili.